Hi mga kumari! So ayun nga, kasama ko nga ngayon yung mga Fukelia. So ayun nga, nakikita nyo yung nakakulay green. Yun nga pala yung nag-aya ng kumain. Di namin alam, wala pala siyang pera. At ayan na nga, magluluto na nga kami. Yan nga pala yung binili ni Ate Jaira, yung may-ari ng vlog na to. Yan ang binili niya, buldak. Di namin alam kung bakit namin binili yan, pero dahil patay gutom kami, kahit ano kakainin namin. Tignan nyo ngayon, ako din nagbo-voice over. Pero wala siyang binibigay sa akin. Ganyan talaga pag makakapal yung mukha. O tignan nyo, kumakain kami kahit yung isa dyan di pa nagbabayad. Sabi niya mamaya daw pero sa sahod na lang pagdating dito sa trabaho.
Uy, kanya-kanya tayo dyan.
<laughs> Bakit nagko-comment ka? So ayun nga po, narinig niyo, bumuboses pa siya. Ayaw niya kasing aminin sa sarili niya na isa siyang mambubudol. At ayun nga, naghanap pa siya ng panulak kahit wala pa siyang pambayad. Kaya ayun nga, naisipan namin pumunta sa 7-Eleven. Di namin alam kung anong orderin namin pero nakakita kami ng Slurpee. Lasang gamot. Yun lang.
Paalam!